Alright mga kabutingting. Ito mayroon tayong electric fan ito mga kabutingting, no. So sa mga gustong matutong mag DIY, no. Pag halimbawa ang iyong electric fan ay biglang tumigil habang ginagamit nyo. So ganito lang mga kabutingting ang paggawa nito mga kabutingting. Yung electric fan to ayaw nang umikot. Ayan, naka-on na, oh. Check natin number 1. On, wala. Number 3, wala. Number 2, wala din. So dito, wala kang maramdaman na ugong sa kanyang motor, wala. Yan o, wala. So ang gawin nyo mga kabutingting, dito, tingnan nyo yung puwitan. Ayan, makita nyo dito, mayroong dalawang linya. So bago nyo to galawin dito, patayin muna natin yung kanyang supply. Ayan. So mayroong dalawang linya galing to sa saksakanan. Ayan o. Punta roon. Tumuwid dito. Tapos yung brown pumupunta sa mga switch. Yung blue umakyat dito sa taas. Ayan, papunta sa motor. Tapos yung blue, ang dugtong niya ay puti. Yun, tandaan nyo ang butingting ha. Basta yung linya na hindi dumaan sa switch, yun ang hanapin nyo. Ito, kulay white. So, pupuntahan nyo lang yan dito. Dito. Yan, hanapin nyo yung white. So, ang gawin nyo lang dito ay hiwaan nyo lang dito. Hiwaan nyo lang to, yung wire. Yan. Yan o. Yan mga butingting. Yan, hinihiwaan ko lang siya. Tapos nakikita na natin yung kulay dito mga butingting. Ayan o. Dito dalawa yung puti. Puti ba? Ah, yung isa hindi puti. Parang gray. Ayan o. Double check nyo mga butingting ha.
White yan.
Ayun. Yung isa kasi gray. Ayan o, gray. Ayan, dito tayo magtatap mga butingting. Ang tawag dito, bypass. Ito na mga butingting, ito na. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Ayan o. Yan ang aking connection dyan. Tinatap ko lang dyan. So hindi ko muna siya lagyan ng tape. Basta wag nyo lang hawakan ha. Yan.
Tapos sa taas, pinatakbo ko yung wire dito. Papunta rito sa kapasitor. Ayan o. Ayan. Ganun mga kabutingting ha. So ngayon, testingan natin. Basta ang tandaan nyo lang mga kabutingting, itong plug niya, ito. Ito yung nakasaksak dyan. Kailangan naka-unplug yan ha. Bago nyo gawin to. Testingan natin. I-on na natin yung kanyang switch. Okay. So testing natin mga kabutingting kung ang ating bypass ay gagana ba. Okay. Number 1. Ayun, umikot mga kabutingting oh. Number 2. Ayun. Pero may napansin ako mga kabutingting. Ito. Sample tayo ng kanyang hangin kung saan napunta. Ito ha. So, on natin. Yan. Oh, ting dapat doon nakaharap yan. Pag dito, yun oh. Dito yung hangin sa likod. Baliktad. Baliktad yung katakbo niya mga kabutingting. Baliktad. Ngayon, ang gawin natin, kasi baliktad siya, ilipat natin dito yung linya ito. Okay? So, bago mo gawin yan, unplug mo uli. So, laging safety tayo mga kabutingting. So, ito mga kabutingting, nilipat ko na yung thermal fuse, no, yung kanyang linya. So, dito natin, kanina dito natin nakakabit yun dito. Ngayon, nilipat ko dito kasi nga baliktad. Pero, ganun pa rin yung kanyang connection dito sa baba. So, testingan natin. Okay, naka-on. Number 1. Yun. Kabutingting, oh, number 1.
Pag gumagalaw yung ano, yung sa likod.
Testing natin yung ating plastic. Ayan oh. Doon na mapunta ang mga butingting oh. Doon na ang palo ng hangin. So, ganun lang mga butingting. Halimbawa, ay, huwag mo hawak. Makuryente ka dyan. Pag halimbawa mga butingting, pag dito nyo ikabit, baliktad yung hangin, pupuntang loob, ilipat nyo lang sa kabila mga butingting. So, ganun lang ang pag-bypass mga butingting, no? Ayan. So, yun lang. Mga butingting, sana makatulong sa inyo yan. Pero basta mag-ingat lang kayo mga butingting pag kayo ay mag-DIY lang. Tulad niyan, lagi naka-unplug yung ating, pagka kinalikot nyo yung winding, kailangan naka-unplug yung ating supply. So, number 1, number 2, ayan, number 3. Oh.
Okay. So yun lang mga butingting. Sana ay makatulong sa inyo ang video na to. Okay, bye-bye.